Hello, hello mga katigs. Magpapacham na naman tayo. Ito ay paa ng baka. Ito ba, uh, uh, magluluto tayo ng bulalo na pacham. Ito yung sabi kong tendoin. Yung litid. Li, tendoin, litid ng baka. Kasi pag ano ito, pag naluto ito, buksan natin, pag naluto ito, ah, yung malambot. <laughs> Masarap. Pag ano ito, ito, ito yung gustong gusto ko kasi malambot na pag naluto, yung tendoin. Na, ano pa na matigas pa kasi naka naka-freezer ito eh. Ayan, yun ang tendoin, litid ang tawag natin. Siguro medyo okay naman siguro ang lasa ngayon ng ano ko, <laughs> pacham ko kasi. Ito meron na akong ito. Uh, bulalo, bulalo mix. Pero hindi ko lalagyan ng mais. Meron akong naka-frozen dyan pero ayaw ko kasi nung lasa nung linalagay na mais. Lalagyan ko lang ng star anise ito at saka siguro mga ano, uh, buong paminta. At saka ito, hindi pa nadidesisyonan ng Senado kung anong luto. Pero basta walang sabaw. <laughs> Either prito, pangat, o paksiw, o ano. Basta walang sabaw. Kasi ito may sabaw na ito eh. <laughs> Eh tamang-tama medyo malamig ang panahon. Kaya magbubulalo tayo. Sana magiging lasang bulalo. Kasi <laughs> pag nagluluto ako, <laughs> malayo sa lasa. Ito nakaman, naka-pedicure pa yung ano, yung paa ng baka. Actually tatlo ito eh. Kalakalahati lang ito eh. Ayan, kalahati lang yan. Kaya lang, hindi naman umuulam, mag-uulam yung mga kasama ko. Ako lang nag-uulam. Kaya ngayon, ito hihiwa-hiwain ko ng mga two inches ito para sa para maging ano, pag malambot. Ang lambot nito eh pag ano eh. Pag naisabay mo dito eh. Kaya ngayon, sige, magpapalambot na tayo kasi pangmatagalang palambutan ito eh. <laughs> Okay, okay mga katigs. Bye-bye!